Nagsama-sama ang mga magkakabarangay sa bayan ng Floridablanca para sa magandang balitang hatid ni Governor Dennis Delta Pineda.
Importante na po na ing programang Kapitolyo, ababalu tamu po keng barangay level. Kaya pin po, titipa kami keng barangay to know na ma-advise kayu kung nanu la retang importanteng programa, kalupa na po ning medical. Nabalu ta naman po, i nanay, aku, ing priority mi medical.
Mula sa pamahalaang panlalawigan, ipinakilala ng gobernador sa mga mamamayan ang mga serbisyo publikong maaari nilang makatanggap sa naganap na Kapitolyo sa Barangay Program. Mapaayudang pinansyal, maging pagpapagamot at libreng konsultasyon sa mga doktor ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program, ibinahagi ni Gov Delta sa madla. Sa aspeto ng pagpapahalaga sa edukasyon, binigyan diin ng gobernador ang pagpapatayo ng DHVSU sa Floridablanca para mas maraming lokal ang makapag-aral sa kolehiyo. Katuwang ng gobernador sa pagsusulong ng mga programa ng Kapitolyo sa barangay, sina Floridablanca Mayor Darwin Manalansan, Lubao Mayor Esme Pineda at Special Assistant to the Governor at PDRRM Chief Angelina Blanco.
Maraming maraming salamat, Gob, Nanay, sa inyong budget na binigay dito sa DHVSU dito sa Floridablanca. At alam ko naman, soon, magagawa na to.
Sa bayan ng Mexico, sinamahan ang ama ng Pampanga ni former board member Mylene Pineda Cayabyab na handang tumulong sa mga kadistrito. Handog rin ng Kapitolyo sa mga residente ang ayudang pinansyal at food packs. Bagay na ikinagulat at ikinatuwa ng mga residente.
Dakal-dakal pung salamat, Gob, Nanay, keng binye yu pung biyaya kekami. Dakal-dakal pung salamat. Dakal ko pung asaup kekami pakakalulu.
Sa mga susunod na linggo, inaasahang magpapatuloy ang pag-iikot ng Kapitolyo sa mga barangay para mas lalong maraming kabalen ang mahandugan ng tulong at serbisyo.
Thank you po. Maraming maraming salamat po. God bless. Thank you po, Kang Gob. Thank you, Gob. Thank you, Nanay.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.